<coughs> Dito pala marami. Sa tabing kalsada?
Sa amin eh, wala na, no? Kasi baka.
Mm. Lulubog na kasi doon ng baha. Pag-alis nga namin kanina guys doon, baha pa rin. May tubig pa rin. Pero bumaba na. Ito. Ito pa.
Ayan. Ayun, nasa ano, sa ilalim.
Ito?
Ano, nasa likod mo. Taas.
Ito?
Oo, sa likod mo. Ilalim, yan. Yan.
Ito? Pwede na yan. Doon, papataas tayo.
Dito yata may li- ligas. Baka maligas tayo.
Wala yan. Ito. Dito. Ito. Part na to.
Ano, nasa yung isang plastic na to?
Wala. Ayan, baka nahulog.
Yan.
Ito.
Ayun.
Ito. Yan. Dami eh.
Dami din lamok.
Sa ano? Sa kinuha na natin ng ano, lukan. Talaga. Dami na. Dami lamok dun.
Tabi-tabi.
Mm-hmm. <clears throat> <laughs> Yung mga guys, yung mga bata, naglalaro ng ano, tagu-taguan. <laughs> Ganyan din kami guys, nung bata pa kami.
Nag-aayawan na <laughs> yung kaya naghahabol.
<laughs> ang, <laughs> ang style namin dyan guys, pag halimbawa gabi na, pag nagkakatamaran na maghanap, uuwi. Nakawawa kaya yung taya. Naghanap ng harap pa yung wala, wala na yung mga kalaro. Umuwi na. Kaya pag gabing-gabi na, malas ang taya, nauwi na mga kasama. Okay pa?
Oo.
<clears throat> Dito ba, bayaw dyan sa kabila. Dami pa oh. Marami tayong maiuwi. Napako. Ito po sa taas. Ay! Guys, ipapakita ko sa inyo. Lipa. Ito guys. Mga taga Mindoro, alam niyan guys. Oh. Yan. Lipa po yan, lipa. Napakakati po niyan. Makati na masakit pag pag napa lapat sa ano mo yan, sa balat mo. Yan, lipa po yan, lipa. Kaya nakainsan, marami din ito eh. Ganyan, lipa. Sobrang kati po niyan. At makati na masakit. O pare ko, ikaw naman manguha. O, hawakan mo to, i-plastic mo na. Guys, oh. Sawa ko, ang dami na. <laughs> Sobra-sobra na yan. Marami tayo. Bibigyan natin sina Ate Edith. Sina Ate Marit. Pera na. Guys. Dami pa. Guys, oh. Ayan na. Ako. Meron doon sa ilalim ng lipa. Hindi ko na kinuha. Makati yan guys. Makati. Makati na masakit. Pag kinamot, makati, pag kinamot mo, masakit naman. Kahit sa ano. Kahit sa balat. Nasa tabing kalsada na pala tayo. Ang dami na dala ng asawa ko. Op. Ay. Pala. Yes. Oh. Ano?
Dito sa guys sa probinsya, pag wala kang ulam, mamako ka na lang. Nasa sayo na lang yung kung kakain ka ng asin lang ang ulam mo. Madami ng pako, pwedeng iulam. Ayan guys, oh. Dami dyan. Dami pako. Oh. Ha? Hindi, hindi yan. Yun, yun talaga, lipa yun. Mga taga-probinsya guys, alam nila yan. Lipa, pero yung mga hindi taga-probinsya, hindi nila alam yun. Kaya pag na sagi ng balat ako, sobrang kati na masakit. Okay na. Ha? Uyo? <laughs> Papakita ko sa inyo guys. Pag ikaw pasaway sa probinsya at ikaw hinahanap na ng nanay mo at di ka pa umuwi, yung mga <laughs> taga-probinsya, alam nyo guys, yan ang pinanghahataw sa mga batang mo. <laughs> Makukulit niyan guys. Ito yun. Ito yan guys. Oh. Ito guys, uyo sa amin, uyo. Ito ang pinanghahataw sa mga batang makukulit. Uh, pag taga-probinsya ka. Hindi. Dadalhin mo? Dadalhin natin? Sige, dalhin mo. Kunin mo ako magbibitbit mamaya. Guys, marami pa dito. Masyado masukal na lang dun. Baka may ahas. Ito na lang tayo sa ano. Medyo <laughs> nanguha na ng uyo yung asawa ko. Ang gatong. Bayaw ano? Marami pa? Oo. Saan pa ma meron? Pataas? Ah, doon oh. Papuntang kalsada. <clears throat> Ah, meron pa. Oh. <clears throat> Daan nat nakakaligtaan natin.
Yung iba ano pa, maliliit pa, bagong ano pa lang. Bagong sibol pa lang. Yun. Ito. Ito guys. Oh. Mabilis lang to guys, ano? Tumubo. Lalo na pag tag-ulan. Bilis lang yan dumami. Ito guys, oh, gaya niyan, oh. Bagong sibol pa lang, oh. Pero pwede nang kunin yan. Pa, oh. Liliit pa. Yan guys, oh. Yan, yan, yan ang lipa. Kaya pag pumunta ka ng probinsya, makakita ka ng ganitong klase ng damo. Minsan kasi guys, sobrang taas niya, sobrang laki. Yan. Para may idea kayo pag pupunta kayo ng probinsya. Makakita kayo ng ganyan. Layo ka na dyan guys. Huwag nyo nang kumapat ang inyong balat dyan. Kasi makati yan. Marami ka na kuha pa yaw? Ito, marami na din yun, oh. Ha? Naambo na, tara na. Marami na din yan. Pauwi na kami guys. Ang dami na rin kami nakuha. Dito na oh, sa kalsada.
Paano ka makakadaan?
Dito, doon oh. Pawisan na. Ito, pwede na to. Kahit ano pa, bata pa lang. Bagong ano pa lang. Tubo pa lang. Yan lang. <laughs> Tiwini. Ito pa, nalampasan mo ba yaw? Oh? Yan, kahit maliit na yan, pwede na yan.
<laughs> Dito ka nanguha.
<clears throat>
Ano ang hindi ayaw?
Yung iba guys, ano na. Bihira naman ngayon mga taga rito sa amin. Kasi, dami pa ko. Ayan. Ito pa.
Ambon-ambon na. Ito. Bagong tubo pa lang yan. Pero pwede na yan. Tara na. Guys, pauwi na kami. Dito na kami sa kalsada. Ha? Kaninang baka wala dyan.
Pasaan ito?
Pauwi na ulit tayo dito. Dito na kami kasi kuha ni Bayo. Dami din. Ang dami din. Ito. Kuha namin. Oh. Meron pang uyo. <laughs> Ano tawag sa inyo pare ganito? Uyo din ano? Uyo. Panggatong. Ah. Uyo. Baka. Yun oh, mayroon pa dyan pa ako ano. Doon sa loob doon. Pero okay na, marami na.
Umikot lang tayo.
Oo. Ang dami naman na ito pang nakuha. Guys, pauwi na kami. Naambo na.
Maambo na.
Sige na guys. Pauwi na kami. Pawisan na. Bye-bye na, bye-bye.
Audio Jungle.